Mayong buntag no, uh, diya ko sa sementeryo karon sa lubnganan sa akong anak. Kay karon ako ipataod ang iyang lapida. Dugay na iyang lapida, karon pa ni siya kahigayon nga itaod. Kay karon pa man di busy nga akong bayaw. Iyang gisilsilan gamay ang mitso kay medyo sipyat ang sukod sa lapida, nabali ang iyang sukod mao nang di masulod. Ug karon na nataod na iyang lapida ni Inday. Ah, karon maayo na pagkakuan og iyang gipinis na lang sa akong bayaw para malig-on gyud siya samot. Kini diay pagkasuk pagka-order sa akong asawa, medyo sipyat sipyat sila. Wa sila makasinabot siguro sa nagbuhat, gihatag og sukod. Medyo nabali siya, mao tong gisilsilan gamay ang mitso para dili na magkating sa iyang lapida para masulod gyud siya maigo. Kining lapida ni Inday dugay na kita ni naabot. Nya karon pa gyud kahigayon nga nataod, porting taas sa higayon, <laughs> pero karon pa gyud siya nataod. Uh, hapit naman sa ang kalag-kalag, mao nang gidali na kog pataod siya. Kay basig sige lang kasuko kong asawa. Sigihan kog away ani tung tungod aning lapida nga wa pa mataod. Ug karong higayuna, karong adlaw, aw nata, napataod gyud nako ang iyang lapida. Ug kani nahuman na, hapit na siya mahuman. Ug hinaot nga malipay akong asawa ani nga makakita. Kay pinangga kini niya ang iyang anak. Kini si Alexis Felmi. Ug wa pa siya mamatay, siguro mga kuan na siya ron, twelve years old. Daga na unta ni. Dako na unta ni, wa ta kuan. Di ta kabos tong kinabuhi. Inborn gini siya nga naa sakit sa iyang kasing-kasing. Mao ging wa gyud siya kay kwenta ug na nawala gyud siya namo. Wala pa to kabalo kong asawa nga nataod karon ang lapida kay duty man siya karon nga wa pa to siya kahibaw. Di sa ko to siya pahibaw, ako to siya palaguton unsa. Kanang kung sa iyang reaksyon kung akong ingnon nga wala pa gyud mataod, di gyud mataod. Kay pinangga kini niya iyang anak kini si Inday. Kay o, pila ka tuig nga wa siya kadawat nga nawala ni siya, nga namatay ang mga anak, pirmi ko niya giaway ani. Mao ning pinangga kini niya. Siguro wa pala siya mawala, dalaga na gyud ta ni unta siya. Nanatay nanatay may dalaga. Sa unta man di man ta kabot sa atong kinabuhi. Ug dili makalag-kalag, dili pa gyud mataod siguro ang lapida. Taas-taas gyud ning lapida oy kay dugay na mo sige siya na order namo. Unya sigihan naman ko siya unya gud, unya, unya ra ko nita ipataod, unya ra. Unang sigihan sa kunyag away. Siguro mga upat ka buwan na ning lapida nga gikan niyang pag-abot diri sa balay. Unya karon pa gyud nataod, mga upat ka buwan sa kunya sige away ani, nagsige lang ko katawa niya. Ug karon malipay na gyud to. Gamay na lang kuwang, uh, mahuman na gyud siya, gilimpyuhan lang siya gisig kakilid. Kay para dili siya mogahi ang semento. Nahuman na gyud siya, arang-arang lang. Kay medyo nindot na tan-awon. Og dili na ko awayon sa akong asawa, malipay na to kay nataod na ang lapida.